Hello? Hello, may tao ba dyan? Magpakilala ka naman.
Hindi ba ikaw yung bago naming kapitbahay? Bakit ako magpapakilala sa'yo? Ha? Pwede ba magtapon ka ng sigarilyo mo dyan sa bakuran mo? Hmm?
Kaya nga nagsosorry yung tao eh. Look, I'm just trying to apologize, okay? Namomroblema lang ako sa anak ko, pati ba naman sa kapitbahay, mamomroblema pa ako?
Kung namomroblema ka sa anak mo, alam mo, just be a good parent and be a good example. Huwag ka naman manigarilyo.
Mga babae talaga.
Sir, magdi-dinner ka pa ba?
Dinner.
Okay.
Manang, nakilala mo na ba yung kapitbahay natin?
Si Mrs. De Silva?
Mrs. De Silva?
Mm. Bakit mo tinatanong? Interesado ka? Byuda yun.
Hindi, no? Sigurado hindi ko type yun.
Josie?
Yeah? Tawag ka naman sa association, tapos pakitanong nga kung sino yung kapitbahay natin, ha? Yung bago. Apa. Chris. Oh. Hello. Ha? Hindi kita maintindihan. Hello, choppy ka. Ha?
Ma'am Torres daw po.
Ano? Oh, wait, wait, wait. Hindi kita maintindihan.
Sige po, thank you po.
Teka, lalabas lang ako, ha?
Opo.
Wait lang. Oh.